Si Teresita at Danilo Valdez ay umuwi mula sa trabaho. Isang tahimik na hapon ng Sabado, inaasahan nilang makikita ang kanilang anak na si Justine na naghihintay sa kanila, ngunit ang bahay ay tahimik. Sinubukan nilang tawagan si Justine, ngunit hindi nila ito makontak. Nang tingnan ni Teresita ang mga mensahe sa kanyang telepono, napansin niyang ang huling palitan nila ng mensahe ay noong four twenty p m pa ng araw na iyon, kung saan inutusan niya si Justine na bumili ng tinapay bago umuwi. Yon na ang huling beses na nakausap niya ang anak. Bago tayo dumako sa mga detalye ng nangyari kay Justine, kailangan muna nating intindihin kung ano ang nangyari noong araw na siya ay nawala at paano siya napunta sa Ireland. Si Justine Valdez ay ipinanganak sa Aritao, sa hilagang isla ng Luzon sa Pilipinas. Siya ang nag-iisang anak ni Danilo at Teresita Valdez. Lumaki si Justine sa Pilipinas sa pangangalaga ng kanyang mga lolo't lola sa ina, sina Marcelina at Alfredo Caluza, matapos mangibang bansa ang kanyang mga magulang patungong Ireland upang maghanap ng trabaho. Noong twenty thirteen, sa edad na twenty, lumipat siya patungong Enniskerry sa County Wicklow upang muling makasama ang kanyang mga magulang. Nanirahan ang pamilya sa Charleville House, isang marangyang bahay sa gilid ng Enniskerry, kung saan nagtatrabaho ang kanyang ama bilang groundsman at ang kanyang ina bilang tagapangalaga ng bahay. Si Justine ay nag-aaral ng accounting at finance sa Tallaght Institute of Technology. Nagtatrabaho siya ng dalawang part-time bilang care assistant at waitress sa Bray. Si Justine ay nasa isang seryosong relasyon kay Joseph Squire. Inilarawan siya ng mga tao bilang masayahing tao, puno ng energy, at kilala bilang isang tao na may malasakit sa kanyang pamilya at labis na nagpapasalamat hindi lamang sa kanila, kundi pati na rin sa mga tao ng Ireland, sa mga oportunidad na kanilang natamo sa bagong buhay sa bansang ito. Sa kasamaang palad, lahat ng ito ay magbabago sa May nineteen, twenty eighteen. Noong Sabado, may appointment si Justine sa isang immigration officer sa Bray Garda Station sa ganap na alas dos ng hapon upang i-renew ang kanyang residency permit. Buong araw ay patuloy siyang nakipag-ugnayan sa kanyang ina sa pamamagitan ng Facebook chat at talagang malapit sila sa isa't isa. Sa katunayan, umabot ng sixty-three messages ang palitan nila ng mensahe sa araw na iyon.
Matapos ang kanyang appointment, nagpunta si Justine para sa isang mabilis na workout sa Ben Dunn's Gym sa Cherrywood Business Park. Pagkatapos ng kanyang ehersisyo, tumigil siya sa isang tindahan upang bumili ng isang tinapay na hiniling ng kanyang ina. Pagtungtong ng five forty p m, nakita siya na sumasakay sa one eighty-five bus sa Bray. Mga dalawampung minuto pagkatapos, nakita siyang dumating sa Beautiful and Scary Village. Mula roon, nagsimula siya ng kanyang labing lima hanggang dalawampung minutong lakad pauwi mag-isa sa R seven sixty Kilcroney Road, isang daang nilakad na niya ng maraming beses. Wala siyang kaalam-alam na habang siya ay naglalakad, sinusundan siya ng isang dark-colored S U V. Habang naglalakad siya papuntang Charleville House, huminto ang S U V na ito. Ayon sa mga saksi, nakita nila ang isang puting lalaki na lumapit sa kanya at biglang sinuntok siya sa mukha. Hinila niya si Justine papasok sa sasakyan at mabilis na umalis. Ang pangyayari sana ay hindi napansin kung nangyari ito sa ibang lugar, ngunit dahil maliwanag pa ang paligid, naging kapansin-pansin ito. Maraming tao ang nakakita ng nangyari at hindi bababa sa dalawang saksi ang agad na tumawag sa garda. Ang garda ay tumutukoy sa Garda Síochána, ang pambansang puwersa ng pulisya sa Ireland. Ang salitang garda ay ginagamit upang tukuyin ang mga individual na opisyal ng pulisya. Samantalang ang Garda Síochána ay nangangahulugang tagapangalaga ng kapayapaan sa wikang Irish. Ang Garda Síochána ay responsable sa pagpapanatili ng batas at kaayusan, pag-iwas sa krimen, at pagbibigay proteksyon sa mga mamamayan ng Ireland. Ilang minuto pagkatapos, may isa pang saksi ang nakakita ng isang babae na mukhang nangangailangan ng tulong sa likod ng S U V. Ayon sa saksi, nakita niyang huminto ang sasakyan sa kalsada ng walang ilaw at walang blinkers. Bukas ang pinto ng likod na bahagi ng sasakyan at narinig niyang may sumisigaw. Nakita niyang nakaupo ang babae sa gilid ng likod ng sasakyan, tinitingnan siya. Inilarawan niyang may pagkaasyano ang babae at may maitim na buhok. Ang mga sigaw ng babae ay naging malalakas na iyak. At narinig ng saksi ang malaking boses ng lalaking sumisigaw ng galit. Naramdaman ng saksi na may mali sa sitwasyon. Ang babae ay nagsimulang magpumiglas at hampasin ang likod ng bintana, malinaw na hindi siya kusang sumakay sa sasakyan. Agad na tumawag ang saksi sa Emergency Services ng Ireland, ang nine nine nine. Nang dumating ang mga garda sa lugar kung saan kinuha si Justine, natagpuan nila ang kanyang shopping bag na naglalaman ng tinapay at isang basag na cellphone. Sa loob ng labing limang minuto mula sa unang tawag, tatlong patrol cars na ang ipinadala sa lugar upang hanapin ang sasakyan.
Isang Garda helicopter ang sumali sa paghahanap. Dumating ang isa pang tawag noong six twenty p m nang magulat ang isang motorista na nakita niyang may asyanang babae sa likod ng S U V na bumabaybay mula sa Bray at papunta sa N eleven. Si Gareth Thompson, na nasa likod ng sasakyan, ay nagsabi na nakita niya ang isang babae na nakataas ang parehong kamay at takot na takot ang hitsura. Hindi komportable ang pagkakaupo nito. Agad siyang nag-report sa mga garda tungkol dito. Isang oras ang lumipas at ng seven twenty-two p m, alam na ng mga garda na may nawawala, ngunit hindi pa nila alam kung sino. Nang magulat ang mga magulang ni Justine ng kanyang pagkawala sa mga garda bandang eleven forty p m, dito lamang nila natuklasan na malamang si JastineValdez ang nawawala. Nag-aalala na ang mag-asawa dahil hindi nila makontak ang kanilang anak at nang makita nilang umiikot ang helicopter sa ibabaw ng Ynyswr, nakaramdam sila ng masamang kutob at nagdesisyon silang magsampa ng official na missing person report. Pagdating ng alas kwatro ng madaling araw, nakakita ng isang malaking progreso ang mga investigador nang repasuhin nila ang C C T V footage mula sa bus stop malapit sa lugar ng pagdukot. Nakilala nila ang sasakyan ng suspect, isang Nissan Qashqai, at ang plaka ng sasakyan, one seven one D two zero four one nine, ay nakarehistro sa isang babae na nagngangalang Nika Hennessy na nakatira sa Bray. Agad na nagmadali ang mga garda na makipag-usap kay Nika, ngunit sinabi nito sa kanila na ang kanyang asawa, si Mark Hennessy, ang gumamit ng kanilang sasakyan noong Sabado at hindi pa umuuwi. Nakipag-ugnayan si Nika kay Mark sa telepono ng eight A M ng araw na iyon at nang tanungin siya kung nasaan siya, sinabi ni Mark na natulog siya sa sasakyan sa tabi ng dagat. Nang pinilit pa siya ni Nika kung kailan siya uuwi, sagot ni Mark, malapit na. Si Mark Hennessy, isang lalaki sa kanyang forties, ay nagtatrabaho bilang banksman sa mga construction site. Mayroon silang dalawang anak ni Nika, isa na ipinanganak isang taon bago ang pangyayari. Inilarawan si Mark bilang isang tipikal na pamilyang nasa kalagitnaan ng edad at mula sa isang middle class na pamilya. Ayon kay Nika, noong Sabado ng umaga, umalis si Mark para magtrabaho ng seven thirty A M at bumalik ng three fifteen p m Pagkalipas ng kalahating oras, ginamit ni Nika ang sasakyan para pumunta sa mga tindahan at nakabalik ng five p m Nang five twenty-five p m, umalis si Mark mula sa bahay, kinuha ang sasakyan at sinabing lalabas siya para uminom, marahil sa lokal na pub. Naniniwala ang mga garda na sa panahong iyon kinuha ni Mark si Justine at hindi na bumalik sa bahay. Agad nalaman ng mga garda na ang buhay ni Mark ay malayo sa imahe ng isang stable at masayang pamilyadong ama na ipinapakita niya.
Sa katunayan, ang kanyang kasal ay malapit ng mag-collapse, nagkaroon siya ng malaking utang, at gumagamit siya ng mga social media apps tulad ng Tinder para makipagkita sa ibang babae at magtago ng mga lihim na relasyon. Ngunit ang kanyang problema ay hindi lang tungkol sa utang. Siya rin ay regular na gumagamit ng cocaine at pilit na itinatago ito mula sa kanyang pamilya at malalapit na kaibigan. Ngunit walang nakakaintindi kung bakit kinuha ni Mark si Justine. Hindi naniniwala ang mga kaibigan at pamilya na siya ay isang marahas na tao. Sa katunayan, inilarawan siyang tahimik, medyo awkward, ngunit hindi sa isang nakakakilabot na paraan, at isang magalang na kapitbahay at normal na ama. Kaya't isang malaking shock ang pagdedeklara ng mga garda na si Mark ang kanilang pangunahing suspek sa pagdukot kay JastineValdez. Dumating ang isang breakthrough ng isang saksi, si Christina Connelly, na pauwi mula sa trabaho at nakita ang isang sasakyan na tumutugma sa Nissan Qashqai. Agad siyang tumawag sa mga garda at ibinigay ang kanyang lokasyon. Patuloy niyang sinundan ang S U V hanggang sa isang car park sa Cherrywood Industrial Estate. Sinabi niya, "Nagdesisyon akong sundan siya, tinitingnan niya ako sa kanyang rearview mirror." Nang mapansin niyang posibleng mapahamak siya kung magpapatuloy pa siya sa pagsunod, pinili niyang huminto at ipagbigay alam na sa mga garda. Napansin niyang alam na ni Mark na sinusundan siya dahil patuloy itong tumitingin sa rearview mirror. Pagkalipas ng ilang sandali, dumating ang isang armadong Garda Response Unit sa Industrial Estate. Sumapit na ang eight p m at natukoy na ng mga garda ang sasakyan ni Mark. May tao sa loob, marahil ay si Justine o isa pang tao. Inisip ng mga garda na si Mark ang nasa loob at armado, kaya't dahan-dahan nilang nilapitan ang sasakyan at inutusan siyang bumaba. Ngunit tumanggi si Mark. Nakita ng mga garda na may hawak siyang ten centimeter o apat na pulgadang patalim, isang Stanley knife, at sa isang mabilis na galaw, sinaksak ni Mark ang kanyang kaliwang pulso mula sa kanyang siko na nagdudulot ng malakas na pagdurugo. Pinaigting ng mga garda ang kanilang mga hakbang, sumisigaw sa kanya na ibaba ang kutsilyo. Habang ang isa sa mga garda ay dahan-dahang lumapit at tinangkang buksan ang pinto, nakalock ito kaya't ginamit niya ang puwersa upang buksan ito. Dito siguro napagtanto ni Mark na tapos na siya, kaya't idinikit niya ang talim sa kanyang leeg at inilagay ang kanyang ibang kamay sa manibela. Hindi malinaw kung ano ang sumunod, ngunit narinig ang isang putok ng baril at ang maliwanag na puting liwanag na nagbigay liwanag sa parking lot at nakita nilang nakayuko si Mark sa manibela. Agad na binuksan ng mga garda ang pinto, kinuha si Mark at inilapag siya sa lupa.
Inaresto siya at binigyan ng medikal na tulong. Ang isa pang garda ay maingat na tumingin sa loob ng sasakyan, partikular sa sahig, at pinaniniwalaan nila na maaaring nakatali si Justine, ngunit wala silang natagpuang ebidensya at hindi siya nakita. Ang mga paramedics sa lugar ay nagsikap na buhayin si Mark, habang ang mga detective ay humihiling sa kanya na sabihin kung nasaan si Justine. Hindi malinaw kung hindi siya tumugon o sadyang hindi sumagot, ngunit wala siyang ibinigay na impormasyon. Ang pamilya ni Mark ay nasa malapit na lugar dahil sumali sila sa paghahanap nang malaman nilang kasama siya sa manhunt. Hinahanap nila sina Mark at Justine, umaasa sa ligtas na pagbabalik ni Justine at sa kaligtasan ni Mark. Ngunit nang marinig nila ang putok ng baril mula sa malayo, mabilis nilang tinakbo ang direksyon ng tunog. Pagdating nila, nakita nila ang maraming garda, mga sasakyan, at paramedics, at nagmamadali silang pumasok. Umaasa na okay si Mark. Ngunit isang garda ang humarang sa kanila, at doon nila nalamang pumanaw si Mark dahil sa tama ng bala na narinig nilang putok. Idineklara siyang patay ng eight thirty-eight p m Ngunit paano naman si Justine? Walang anumang bakas niya sa sasakyan. At ngayon na pumanaw na si Mark Hennessy, nawala na ang pinakamagandang pagkakataon ng mga garda para mahanap siya. Nagtulungan sila upang maghanap ng anumang lead na makakapagbigay sa kanila ng direksyon upang matukoy ang kinaroroonan ni Justine. Ngunit dumating ang isang breakthrough nang may nahanap na piraso ng papel na may mga mantsa ng dugo sa loob ng sasakyan. Ang tanging mga salitang nabasa ay sorry at Puck's Castle. Ang Puck Castle ay isang sixteenth century na fortified tower sa Rathmichael, timog ng County Dublin. Sa ngayon, karamihan sa lugar ay isang guho na lamang, wala nang bubong at tanging apat na pader na bato na lamang ang nakatayo. Ngunit ang kalagayan ng lugar ay maaaring gawing perpektong taguan para sa isang tao. Ang paligid nito ay puno ng makakapal na kagubatan. Isang lugar na maganda sa araw ngunit nakakakilabot tuwing gabi. Wala nang ibang pagpipilian, naghahanap ang mga garda sa bawat sulok ng lugar, umaasang makakita ng anumang bakas na magdadala sa kanila kay Justine. Nang Lunes ng umaga, May twenty-one, natagpuan nila ang unang clue nang nakita nila ang handbag ni Justine, ngunit ang pag-asa nila ay agad na napawi noong alas tres ng hapon ng araw ding iyon. Natagpuan ang katawan ni Justine na nakatago sa makapal na damo at ilalim ng mga halaman. Ang katawan niya ay matigas at malamig na. Pinaniniwalaan ng mga garda na pinatay siya ilang oras pagkatapos ng kanyang pagdukot at iniwan sa lugar ilang araw na ang nakakaraan. Ito na ang pinakamasamang senaryo at isang ganap na bangungot para sa kanyang mga magulang.
Sa isang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng kamatayan ni Justine, ipinakita ng pathologist at eksperto na nagsagawa ng autopsy ang kanyang mga natuklasan. Ayon sa eksperto, ang sanhi ng kamatayan ni Justine ay asphyxia dulot ng strangulation. Inisip niyang namatay si Justine noong Sabado ng gabi, kaagad pagkatapos siyang dukutin. Nakaranas si Justine ng mga bugbog at sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan, lalo na sa kanyang mga hita at pribadong bahagi. Hindi tiyak kung siya ay hinalay bago pinatay, ngunit malaki ang posibilidad na ito ay nangyari. Ipinakita ng toxicology report na may cocaine sa katawan ni Justine at pinaniniwalaan ng mga garda na pinilit siyang painumin ni Mark ng cocaine o posibleng nainom ito ni Justine nang hindi niya namamalayan. Tinawag ng coroner na ang pagkamatay ni Justine ay lubhang nakakagulat at sinabi niyang hindi maiisip kung paano kakayanin ng mga magulang nito ang pagkawala ng kanilang tanging anak sa ganitong malupit at malungkot na paraan. Batay sa kanilang investigasyon, ipinakita ng mga garda ang timeline ng mga kaganapan noong araw na iyon. Umalis si Mark Hennessy mula sa kanyang bahay ng five twenty-five p m at pumunta sa Ramblers Rest Pub sa Balra. Pumasok siya, ngunit walang inorder. Abala ang mga tao sa panunood ng F A Cup Final sa T V, ngunit ayon sa mga saksi, mukhang balisa si Mark. Pagkatapos ng mga sampung minuto, tumayo siya. Sinabi niyang nababato siya at umalis. Bandang five forty-three p m, nahuli siya ng C C T V camera na lumabas at umalis gamit ang kanyang sasakyan. Pinaniniwalaan ng mga garda na nakita ni Mark si Justine na naglalakad mag-isa sa Cherrywood. Matapos tapusin ni Justine ang kanyang ehersisyo sa gym, patuloy na sinundan at binantayan siya ni Mark. Tinitingnan siya habang sumasakay sa one hundred eighty-five na bus. Ang C C T V mula sa bus ay nagpatunay na ang kanyang sasakyan ay sumusunod dito sa buong oras, tapat sa parehong ruta hanggang sa sumakay si Justine sa bus. Isang alternatibong teorya ang nagsasabing kilala na ni Mark si Justine bago pa man at maaaring nagkakilala sila sa isang online dating app, ngunit wala itong sapat na ebidensya. Pinaniniwalaan ng mga garda na hindi ito isang planadong krimen, kundi isang pagkakataong krimen na dulot ng malakas na deviant at sexual na pagnanasa ni Mark. Bandang alas sais singkwenta ng gabi, isang motorista ang nag-report na nakita ang isang itim na Nissan Qashqai na nagmamaneho ng hindi maayos sa Puck's Castle Lane na nagdudugtong patungo sa Puck's Castle. Pinaniniwalaan ng mga garda na si Mark at si Justine ay nasa sasakyan o nasa Puck's Castle mismo at doon niya tinapos ang buhay ni Justine sa pamamagitan ng pagsakal dito.
Pagkatapos nito, itinapon ni Mark ang katawan ni Justine sa isang lugar kung saan maaari itong maitago sa mga matataas na damo. Nang matapos siya, iniwan niya ang lugar at nakipag-ugnayan sa kanyang mga drug dealer upang makakuha ng higit pang bawal na gamot. Pagdating ng alas onse ng gabi, bumalik siya sa Ramblers Rest Pub. Ayon sa mga saksi, mukhang kalmado at normal siya, parang walang nangyaring masama. Karamihan ng oras, nakatayo lang siya sa pintuan at nakikipag-usap sa mga tao, ngunit hindi siya umorder ng inumin. Pagkatapos niyang umalis, hindi malinaw kung ano ang nangyari. Maaaring alam niyang hinahanap na siya, kaya posibleng pumunta siya sa tabing dagat at natulog sa kanyang kotse, tulad ng sinabi niya sa kanyang asawa ng alas otso ng umaga. Hindi rin malinaw kung kailan eksaktong isinulat ni Mark ang note, ngunit ang katotohanan na gumawa siya ng note ay nagpapakita na malamang ay nakaramdam siya ng guilt sa kanyang ginawa. Dahil wala pang thirty-six hours mula nang umalis siya sa pub, nahanap siya ng mga garda at sa kanyang nabigong pagtatangka na tapusin ang kanyang buhay at sa huli ay nabaril at napatay ng isa sa mga opisyal. Ipinakita ng mga investigasyon ang pagbagsak ng kalagayan ng buhay ni Mark, ang mga pagkakautang, ang kanyang mga bisyo sa alak at droga, mga lihim na pakikipag-date, at ang kalagayan ng kanyang mental health ay maaaring naging dahilan ng kanyang pagkawala ng kontrol. Si Mark ay may mga kasong isinampa laban sa kanya dahil sa pagmamaneho ng lasing at pagtakas mula sa aksidente ilang araw bago ang pagdukot. Agad pagkatapos ng pagdukot kay Valdez, iniulat na bumili si Mark ng two hundred pounds na halaga ng bawal na gamot at pagkatapos ay nag-inom sa isang pub sa Ballybrack. Dahil wala namang anumang ugnayan si Mark kay Justine bago ang insidente, ipinagpalagay ng mga garda na si Mark ay nasa kalagitnaan ng isang drug-induced manic episode nang makita niya si Justine na naglalakad mag-isa. Si Justine ay naging biktima na nasa maling lugar at maling oras. Ang opisyal na investigasyon sa pagkamatay ni Valdez ay nagsimula sa Dublin Coroner's Court noong December two thousand eighteen. Isang pahayag mula sa kanyang ama na si Danilo Valdez ang binasa sa korte, kung saan inilarawan niya ang kanilang pagpunta ng kanyang asawa na si Teresita sa Dublin City Morgue noong May twenty-two, twenty eighteen upang kilalanin ang bangkay ng nag-iisa nilang anak. Isinumite naman ng boyfriend ni Justine, si Joseph Squire, ang isang sworn statement sa investigasyon na nagsasabing hindi kailanman gumamit ng droga ang kasintahan at kinaiinisan pa nito ang mga taong naninigarilyo. Ito ay nagbigay daan sa posibilidad na pinilit ni Mark na painumin si Justine ng cocaine ng labag sa kanyang kagustuhan. Nagpatotoo ang Garda detective na nagpaputok ng baril na ang tawag na natanggap niya mula sa police radio ay nagsabi na may pangalawang tao sa sasakyan.
Nang dumating siya sa lugar, nakita niyang balisa at agitated si Mark, at parang nahihirapan ito sa isang bagay sa sahig ng front passenger seat. Sinabi ng Garda detective na siya ay sumigaw, "Armed police, drop the fucking knife!" Maraming beses na sumigaw ang Garda detective habang sinusubukan ng kanyang kasamahan na buksan ang nakalock na pinto ng Qashqai. Ilang segundo matapos iyon, pinaputok niya ang kanyang armas kay Mark dahil naniniwala siyang si Justine ay nasa sahig ng sasakyan at nanganganib ang kanyang buhay. Mula sa anggulo na kanyang tinatanaw sa loob ng sasakyan, nakita ng Garda detective na ang kutsilyo ay dinikit sa balat. Ngunit hindi niya agad naisip na si Mark pala ay sinasaksak ang sarili niyang braso. Para sa kanya, ang mabilisang desisyon na kumilos ay makatarungan dahil hindi sumunod si Mark sa lahat ng mga utos ng mga garda at naniniwala ang Garda detective na si Justine ay nanganganib na mamatay. Dahil dito, wala siyang ibang pagpipilian kundi ang paputukan siya. Naglabas ng pahayag ang Noy Philippine Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano na kinumpirma ang pagkamatay ni Justine, kasabay ng pagpapahayag ng pakikiramay at mga dasal para sa pamilya. Ang pagkamatay ni Valdez ay nagdulot ng matinding kalungkutan, kung saan marami sa mga residente ang tumutok sa kaso sa pamamagitan ng social media. Daang-daang mga nagdadalamhating tao rin ang bumisita sa tahanan ng pamilya upang makita ang katawan ni Justine Valdez na nakahiga sa bukas na kabaong at magbigay ng pakikiramay sa pamilya nito. Siya ay inilibing sa kanilang bayan sa Aritao, Nueva Vizcaya. Hey everyone! I just wanted to take a moment to give a huge shout out to Mangyan Vlog, Mary Joy Barosa, Rowena Donaire, Shinonaga Evelyn. Maraming salamat po sa inyong lahat na mga sumusuporta pati na rin sa mga silent listener. Mabuhay kayo at patuloy na maging inspirasyon sa iba.